I had a very brief stay with uh, I C I. Actually, only three players, main players dyan. Lahat sila corrupt dyan. Yung funder, which usually uh, yung mga lawmakers, the D P W H at yung mga contractors.
Saan naman kukuha ng pondo yung mga mambabatas? Ay, teka muna, magkano lang bang sweldo ng mga mambabatas para pondohan mo yung mga proyekto na yan? Nanggagaling po yan doon sa pondo ng bayan na kung saan saan nakukuha. Insertion!
Hindi naman ibig sabihin yung one hundred billion insertion, ninakaw lahat yan ng <laughs> senador at congressman. Hindi naman ganun yun. Hahanapan mo siyempre ng pera yon sa ibang budget.
Senator number twelve, Imee Marcos, walang sinasabi si Senator Panfilo Lacson na ninakaw ng lahat ng senador o congressman yung one hundred billion insertion. Pero kung sadya yung ginagamit to, malimit pa. Anong tawag mo ron? Di ba modus yun?
Ben Tulfo Unfiltered.
Matindi po ang mga binitiwang salita ni Mayor Magalong. Hindi pwedeng manahimik dito ang I C I. Dapat kumuha rin sila ng sariling spokesperson ang, ang Independent Commission on Infrastructure at hindi po siguro naka, nasa palasyo ang, ang magsasalita, magtatanggol. Dapat may sarili kasi Independent Commission on Infrastructure. Dapat independente rin sila, magbibigay ng pahayag nila, hindi sila bibitbitin ng palasyo. Kaya ako po'y nananawagan sa Independent Commission kung pakikinggan po tayo. Ako naman hindi nakikialam. Bagkus, nag-aambag lang ng solusyon sa mga nakikita po natin na ikibubuti po ng ating, ng ating bansa kasi may inaasahan po talaga sa I C I ang taong bayan. Naiinip na po yung taong bayan sa tagal ng panahon na nakikita po natin. Dalawang buwan na ata nangyayari simula noon. Kaya unti-unti parang nalulusaw na rin yung interest ng mga tao at nagiging interesado ang tao pag may away-away, may kaguluhan, batuhan dito, batuhan ganyan. Alam niyo po kasi ganyan. So nalilihis po yung issue. Ano po yung pananagutan ng mga kurakot na nangulimbat sa kaban ng bayan, dinadaya sa sinasabing kalidad ng kanilang proyekto? Kaya nga Independent Commission on Infrastructure na nandyan yung Ghost Project, nandyan yung mga substandard, kaya nakikita yung gumuguhong mga tulay. Sus Mariosep, ako po nagsasabi sa inyo, ang Independent Commission, inaasahan po ng tao, kaya sila po'y nilikha para mag-imbestiga, hanapin po yung sinasabing mga mali at yung pananagutan. Masasampahan ng kaso, wala po dapat isalba.
Pero iyon pong sa loob mismo ng Independent Commission na dati kasama nila, o ano nangyari? All of a sudden nagsasalita. Kaya medyo naguguluhan. Eh, eh, na, na, alam niyo po kasi, o sige, ganito, ano? Mas maganda sa Senate, no? Okay, panoorin.
I had a very brief stay with uh, I C I, Mister Chair. But the one thing that I found out, there are actually only three players, main players dyan. Yung mga corrupt na politiko, yung mga corrupt na mga bureaucrats, and we're talking about infra, ibig sabihin mga corrupt na D P W H officials, at yung mga corrupt din ng mga contractors. No? Lahat sila corrupt dyan. Lahat. And the way I see it, it has become a cottage industry, a livelihood program. No? Sa laki ng perang involved. No? There should be five major players. No? Yung funder, which usually uh, yung mga lawmakers, the D P W H at yung mga contractors, local government at yung uh, community. Pero inis out yung dalawa, last dalawa. So sila-sila lang nag-uusap. I think I struck a nerve.
Kayo na po ang uh, gumawa ng inyong sariling pagsusuri at yung inyong pagsusuri, huwag po ay basta-basta't naghuhusga hanggat hindi yun nakikita talaga ang dahilan. Pero sa atin lang po raw, ako yung nagsasabi, kung siya po'y nagsasalita, ay tinanong naman po siya, brief lang yung kanyang stay, sandali lang siya, hindi pa nga umiinit ang kanyang bangko, hindi pa nga siya masyado nakakapag-ambag. Eh, ang sinasabi niya, na mayroon daw siya nakita at nadiskubre na tatlo lang daw yung mga main players, sabi niya. Ayun po, yung mga kurap na mga politiko, aray, aray ko po, parang, oh, no. Saan naman kukuha ng pondo yung mga mambabatas? Sila yung mga gumagawa ng batas. Silang pumopondo. Sa sinasabing cottage industry, saan ang gagaling ang pondo ng mga politiko? Senador or kongreso? Saan ang gagaling? Insertion!
Hindi naman ibig sabihin yung one hundred billion insertion, ninakaw lahat yan ng <laughs> senador at congressman. Hindi naman ganun yun.
Uh-huh.
Yung iba, katulad ng nabanggit ko kanina, yung mga pensyon, yung N B I, yung uh, kasama ko pa nga si Senator Lacson eh.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Yung pagdagdag namin doon sa Veterans Memorial Budget, kaliit-liit, eh, ang dami-daming nangangailangan na tumanda na at nagkasakit na mga sundalo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, yun nga, dinadagdagan talaga namin kasi kawawa naman. Tapos, hahanapan mo syempre ng pera yon sa ibang budget.
Mhm.
Senator number twelve, Imee Marcos, walang sinasabi si Senator Panfilo Lacson na ninakaw ng lahat ng senador o congressman yung one hundred billion insertion. Hindi ko pinagtatanggol dito si Senator Panfilo Lacson dahil itong lumabas sa media na one hundred billion pesos insertion.
Ano bang ibig sabihin ng insertion? Baka nalilito na kayo, karamihan sa mga congressman at senador. Medyo nadja-jumble na nilang ibig sabihin ng budget amendment or institutional amendment, which means modifies item already included in the National Expenditure Program. Malinaw ha? Kasama sa N E P. Pero yung budget insertion, bago. Binagdag. Wala sa listahan yung item na yon. Kaya medyo nalilito yung mga congressman at mga senador. Nadja-jumble na. Para sa kanila, yung budget amendment at saka yung budget insertion, pareho lang. Mali. Maling-mali. Ang budget amendment, andyan, nakikita niyo na. Ibig sabihin, amiendahan, dadagdagan, babaguhin yung items na yan na kasama sa National Expenditure Program. Etong budget insertion, Senator number twelve, Imee Marcos, baka nalilito ka. Itong budget insertion, ito yung modus, quote-unquote. Yung magugustuhan aking sasabihin. Hindi naman ninakaw, modus. Yung sinisingitan ninyo, ninyo, kayo mga politiko, kasama ka noon sa nineteenth Congress, kung ano-anong proyekto na wala sa listahan, hindi kasama sa N E P. Ano bang ibig sabihin ng budget insertion? Hindi naman po ito maituturing illegal or, pero morally dubious. Yan. Morally dubious. Immoral o kahina-hinala pa. Yung malimit gagamitin na ginagamit, sadyang ginagamit, hinahanapan mo ng budget, ayun, sinisingit ninyo, ginagamit ng mga mambabatas, senador o congressman. Kaya yun pong pumiyok, hindi naman pumiyok, nagsalita si Senator Panfilo Lacson, lahat kayo sa, sa Senado. Importante maintindihan ninyo. Kay Bagito, kapapasok lang. Hindi naman Bagito si uh, Congressman uh, dati, Congressman Marcoleta, senator na siya ngayon. Ayan, si Erwin Tulfo, bago pa yan. Oh, andyan sa, si Villar, bago mga senador yan. Lahat, lahat sa nineteenth Congress, sinasabi, almost all ginamit yan. Pero hindi sinabing ninakaw. Eh kasi kung minsan naman ikaw, uh, Senator Imee Marcos, bratatatatat ka eh.
Hindi naman ibig sabihin yung hundred billion insertion, ninakaw lahat yan ng senador at congressman.
Kaya kung minsan naka, ang hirap habulin. Ang ibig sabihin dito, linawin natin.
Hindi naman ganun yun. Yung iba, katulad ng
Ang budget insertion dapat ipinagbabawal na yan eh. Gamitin nyo institutional amendment or budget amendment or budget amendment, otherwise known as institutional amendment. Alam nyo naman siguro, hindi matuturing illegal yan, pero mm, morally dubious, kahina-hinala, hindi tama.
Or kahina-hinala, hindi tama. Pero kung yung sadya yung ginagamit to, malimit pa. Sadya na malimit pa, anong tawag mo ron? Di ba modus yun? Baka kung hindi alam ng ibang mga mambabatas natin, tsaka yung mga congressman natin, dapat malaman nyo ngayon. Anong aking mga sinasabi rito? Dito sa one hundred billion pesos, dyan ang galing yung mga infrastructure project na sa mga flood control, dyan nasisingit, dyan akala ng iba, yung mga congressman, senador, sila yung mga sinasabi po natin, proponents of funder. Aba, teka muna. Kung kayong funder dyan, naitabi nyo na yan sa pamamagitan ng insertion. Nag-usap-usap na kayo sa Bicameral Committee. Kayong mga lawmakers, kayong mga lawmakers, kayo yung mga funder, kayo ang may utak, kayo ang may proponents, kayo naghahanap ng budget. Kayo ang mga nagsasabing hanapan natin na wala sa sinasabing institutional amendment or budget amendment. Kaya yung mga, mga mambabatas inaakusahan dito, kayo yung source ng fund. Na wala naman, hindi nyo naman kaya yan. Pero dahil kayo mambabatas, nasa Senado, Kongreso, nagagawa ninyong hanapan ng pondo. Kahit wala doon sa National Expenditure Program, sisingitan ninyo, bibigyan nyo ng rason, tulad ng ginawa ni Senator Imee Marcos.
Hindi naman ibig sabihin yung hundred billion insertion, ninakaw lahat yan ng <laughs> senador at congressman. Hindi naman ganun yun.
Uh-huh.
Yung iba, katulad ng nabanggit ko kanina, yung mga pensyon, yung N B I, yung uh, kasama ko pa nga si Senator Lacson eh.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Yung pagdagdag namin doon sa Veterans Memorial Budget, kaliit-liit, eh, ang dami-daming nangangailangan na tumanda na at nagkasakit ng mga sundalo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, yun nga, dinadagdagan talaga namin kasi kawawa naman. Tapos, hahanapan mo syempre ng pera yon sa ibang budget.
Mhm.
O ngayon, anong sinabi ho rito ni uh, Mayor Magalong?
There are actually only three players, main players dyan. Yung mga corrupt na politiko, yung mga corrupt na mga bureaucrats, and we're talking about infra, ibig sabihin mga corrupt na D P W H officials, at yung mga corrupt din ng mga contractors. Lahat sila corrupt yan. Lahat. And the way I see it, it has become a cottage industry, a livelihood program. No? Yung funder, which usually uh, yung mga lawmakers, the D P W H at yung mga contractors.
Tatlo yung mga corrupt. Tatlo yung mga corrupt. Ano yun? Lawmakers. Ibig sabihin, congressman, senador. Funder proponent. Number two, yung D P W H. Number three, yung mga contractor.
Hindi naman pwede. Siyempre, pagdating sa mga proyekto, ipapasa sa mga kontratista. Mga kontratista, baitay ka muna. Saan ang gagaling yung pera ng mga kontratista? Eh, doon sa proponents, sa funder, sa lawmakers na nagaganap yung sinasabing pondo nang gagaling doon sa insertion. Siguro naman magbibigay linaw to, ano? Kaya ako nananawagan lamang doon sa mga bagong uh, senador. Hinahamon natin dito ngayon. Ako'y nananawagan kay Senator Rodante Marcoleta. Ito, patigilin na itong sinasabi ho nating insertion. Ako po'y magbibigay ng space and a time dito po sa, sa Cebu. Ang ayaw nating mangyari, baka isipin po ng mga taga-Cebu, lalawigan ng Cebu, na napapanood tayo na para wala tayong pakialam, walang simpatya sa kanilang kalagayan. Kung alam nyo mga boss, kung ilalagay natin ang ating sarili sa kanilang katayuan, hindi po madali. Kaya para sa akin po, anong sasabihin ko, tumingala po tayo sa langit. Ipagdasal po natin sa Diyos, uh, wag naman sanang mangyari yan dito sa Kamaynilaan o sa anumang parte ng uh, bansa po natin. Paglindol po, hindi po biro yan eh. Kakatakot po talaga. Ito po yung, ay, sasabihin natin, ang kinakatakutan ng lahat, lalo na kapag, uh, of course, paglindol at maraming nasawi, iba yung nayayanig ka lang, pero may nasasawi, may napipinsala, nakikita mo sa social media, nakikita mo sa T V right away, mabilis yun, di ba? Well, yun po ang medyo, mm, kung titingnan natin, it gives you fear, what if? Di ho ba? Kaya karamihan po sa mga laman po ngayon ng ating nasa mainstream media at social media, ako po nang magsasabi sa inyo, diretso na po ako, bold forecast na po ang aking sasabihin, eighty porsyento puro politika. Tahasan kong sasabihin na walang pakundangan, sinasabi ko rito sa ating programa sa telebisyon. Kung titingnan po natin, uh, by porsyento, twenty porsyento lang po yung mga balita na nagbibigay halaga sa kalagayan ng mga nasa kababayan natin sa Cebu. Kaya kung ako po ay magsasabi sa inyo, sabay-sabay po tayong tumingala sa langit, magdasal, makaiwas tayo sa ganong klaseng sakuna. Ipagdasal po natin, ito po yung mga leader din po natin, uh, partikular yung mga nasa Kongreso at Senado at lokal na pamahalaan, tapyas-tapyasan ang kanilang pagiging kurakot at pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Kagalit si Lord niyan. Baka kunin kayo na maaga. Kumbaga, slow down muna. Kumare, slow down muna kayo. Y- yung mga nasa, nasa politika na medyo, hindi ko nilalahat, maraming matitino eh. Merong mga ilan-ilan dyan. Slow down muna. Lalo na pag mga ganito, medyo maraming kaguluhan. Ano? Meron silang natitira pang mga, baka sakaling may natitira pa kayong mga nakulimbat ninyo dyan sa mga komisyon ninyo. Ha? Ibahagi nyo naman sa pamamagitan ng donasyon doon sa mga nakaranas ng paglilindol sa Cebu. O yung mga kontraktor na well, nabanggit dyan at saka yung mga kontraktor na hindi nabanggit, tandaan nyo, hindi natutulog ang Diyos. Kaya kung maaari, magsisi na kayo. Umayos kayo. Magbago na kayo. Hindi ako nagpapatawa. Gusto ko lang po sabihin sa inyo na ang buhay natin sa mundong ito ay maiksi lang. Short. Marupok. Fragile. Hindi mo alam kung anong mangyayari bukas. Ang ibig sabihin, unpredictable. Short, fragile, unpredictable. Kaya yung mga kontraktor dyan, na sobra-sobra ang inyong mga nakulimbat na nakaw sa kaban ng bayan habang nakakahinga pa kayo, gigising kayo sa umaga. Gising ba kayo? Kung, kung, kung nagising kayo sa umaga, swerte. Thank you, Lord, nagising ka. E paano yung iba? Hindi na. Malamig na sila. Bangkay na. Eh, salamat ka paggising mo sa umaga, po, pagbangon mo. Huwag ka agad babangon, dilat mo ang mata mo, dasal ka muna. Magsisi ka muna. Sa uli na yung mga nakulimbat nyo. Ibahagi nyo na. Kasi pagbabahagi nyo yan, hindi doon sa mga humihingi, sa mga nangangailangan. Isurrender nyo pa sa gobyerno. Gumawa na kayo ng mabuti para sa bayan bilang kabahagi ng pagsisisi at pagbabago. O kayo, o mga natatauhan ba kayo sa pamamagitan ng programa ni Pastor Bitag? Eh, si, si Ben Bitag Tulfo pala. Sabi nila yan, eh, mukha ba akong pastor? Hindi. Sa itsura ko lang naman ito. <laughs> Kita mo, enforcer ako eh. Yayanigin ko kayo, bubulabugin ko kayo, pupukawin ko kayo. Kung may natitira pa kayong, ewan, konsensya o hiya, baka si Lord na ang gumawa ng paraan na kayo magiging, alam nyo na, nanggaling tayo sa lupa, magiging pataba kayo sa lupa. End of story! This is Bitag Live two point oh.
Ben Tulfo Unfiltered.